Aries, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan. Ang mensahe ng kulay ay may hatid na pag-asa at tapang sa kabila ng mga pagsubok. Ang kulay na blue ay nagpapahiwatig ng kalinawan ng pag-iisip at balanse sa emosyon, isang tulong para sa mga desisyong kailangan mong gawin ngayon. Ito ay makakatulong sa iyo upang maging determinado at hindi matalo ng bigat ng mga responsibilidad. Dadaling kapalaran ng mga numero, number eighteen, at number forty-two, na parehong nagbibigay ng enerhiya para sa produktibidad at pagtatagumpay sa mga layunin. Taurus, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan. Ang mensahe ng kulay ay may hatid na kaginhawahan at kumpiyansa sa sarili. Ang kulay na olive green ay sumisimbolo ng katatagan at pagsisikap sa harap ng mga pagsubok. Magdadala ito na matibay sa mga gawain na may kaugnayan sa pananalapi o pera at tahanan. Dadaling kapalaran ng mga numero, number twenty-seven, at number thirty-four, na nagbibigay ng matibay na pundasyon para sa mga plano mo ngayong araw. Gemini, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan. Ang mensahe ng kulay ay magbibigay liwanag sa mga sitwasyong magulo. Ang kulay na sky blue ay nagpapahiwatig ng pagiging bukas sa komunikasyon at ideya. Gamitin ito bilang gabay sa pakikipag-ugnayan sa mga taong makakatulong sa iyo, sa trabaho o pamilya. Dadaling kapalaran ng mga numero, number twelve, at number thirty-nine, na konektado sa pagkakaroon ng inspirasyon at malinaw na direksyon.
Cancer, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan.
Ang mensahe ng kulay ay nagdadala ng proteksyon at kapanatagan sa emosyon. Ang kulay na silver ay nagpapahiwatig ng pagkakabalanse ng damdamin at kakayahang makisabay sa pagbabago ng sitwasyon, at magiging matatag ka sa mga usaping pampamilya at personal na relasyon. Dadaling kapalaran ng mga numero, number twenty-five, at number thirty-six, na nagbibigay ng katiyakan at lakas upang malampasan ang alalahanin.
Leo, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan. Ang mensahe ng kulay ay magdadala ng lakas at kagandahan ng presensya mo. Ang kulay na royal blue ay nagpapakita ng dignidad at damdamin. Mainam ito ngayon lalo na kung ikaw ay haharap sa mahahalagang usapan o presentasyon. Dadaling kapalaran ng mga numero, number ten, at number forty-seven, na maaaring magbukas ng mga bagong oportunidad sa negosyo o personal na pakikipag-ugnayan. Virgo, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan. Ang mensahe ng kulay ay maghahatid ng katiyakan sa mga detalye at plano mo. Ang kulay na red ay sumisimbolo ng praktikalidad at kaayusan. Magiging maayos ang iyong araw kung pagbibigyan mo ang sarili mong makapagpahinga rin paminsan-minsan. Dadaling kapalaran ng mga numero, number twenty-one, at number thirty-eight, na sumasalamin sa pagsasaayos at produktibong gawain.
Libra, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan. Ang mensahe ng kulay ay magdadala ng kagandahan sa pakikitungo at pagkakapantay-pantay. Ang kulay na lavender ay may dalang pagkakabalanse sa enerhiya at mabuting komunikasyon. Makakatulong ito upang maging maayos ang iyong ugnayan sa mga kasamahan.
Dadaling kapalaran ng mga numero, number sixteen, at number twenty-nine, na nagbibigay gabay sa paghahanap ng tamang diskarte sa mahahalagang usapan. Scorpio, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan. Ang mensahe ng kulay ay maghahatid ng lakas ng loob sa pagharap sa mga isyong matagal nang gumugulo sa isipan. Ang kulay na maroon ay sumisimbolo ng lalim ng damdamin at tapang na humarap sa katotohanan. Dadaling kapalaran ng mga numero, number nine, at number forty, na sumasagisag sa pagbabalik ng kontrol sa mga bagay na nawalan ka ng direksyon. Sagittarius, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan. Ang mensahe ng kulay ay magdadala ng lakas upang sumubok ng bago. Ang kulay na orange ay simbolo ng kasiglahan, maunawain, at inspirasyon. Mainam itong gamitin sa araw na ito kung nais mong mag-umpisa ng bagong proyekto o paglalakbay. Dadaling kapalaran ng mga numero, number fourteen, at number thirty-three, na nagbibigay daan sa mga hindi inaasahang biyaya at mga bagong kaalaman.
Capricorn, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan. Ang mensahe ng kulay ay magdadala ng disiplina at malinaw na layunin. Ang kulay na gray ay nagpapahiwatig ng dedikasyon at determinasyon. Makakatulong ito sa mga desisyon sa trabaho o responsibilidad na kailangang ayusin ngayon. Dadaling kapalaran ng mga numero, number eleven, at number thirty, na magbubukas ng bagong mga pananaw at posibleng promosyon. Aquarius, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan. Ang mensahe ng kulay ay magbibigay inspirasyon upang maging bukas sa pagbabago. Ang kulay na pink ay nagsasaad ng katalinuhan sa paggawa ng desisyon. Malakas ang iyong dating sa mga grupo ngayon kaya gamitin ito upang makapagpakita ng galing. Dadaling kapalaran ng mga numero, number five, at number twenty-eight, na sumisimbolo sa pagbabago at pag-unlad sa pang-araw-araw na buhay. Pisces, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan. Ang mensahe ng kulay ay magdadala ng kapayapaan at malalim na pagkaunawa sa iyong nararamdaman. Ang kulay na peach ay nagbibigay aliwalas sa loob ng puso't isipan, bagay na makakatulong sa iyong relasyong personal at emosyonal. Dadaling kapalaran ng mga numero, number seven, at number thirty-five, na nagpapahiwatig ng paghilom, pag-asa, at matatag na damdamin sa gitna ng mga pagsubok.